Guys! Nachambahan po! Bla bla! Oh, pison po si Hildo Mandaluyong. Ayan po. Ito po, nalinisan ko na. Luluto ko na. Sarap ng kain ko to.
Kaya nga, dapat.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Magandang araw po sa inyo. Umuulan. Andito po tayo ngayon sa pagitan po ng EDSA Bridge at saka po sa ito po yung ano po. Yan, ferry po ito. Dito po tayo nakapwesto ngayon. Ang namimingwit lang po ako. Saka yung ilang piraso lang po nandun kasi nga po nag-uulan. Eh, nasubok naman po tayo, baka makakuha tayo ng pangulam. Sige po. At maraming maraming pong salamat sa inyo sa mga patuloy pa hong sumusuporta. Maraming maraming pong salamat sa inyo. At sa mga wala pong sawa na sumusubaybay. Maraming salamat po sa inyo. At God bless po sa ating lahat. Oh, swerte! Bla-bla po, pula-pula. Ayan po, inangat ko na po. Mahirap na po makawala. Tagal po maghintay. Dito ano eh. Huwag na, baka mamaya. Ito po, ito po. Uy, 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 uy.
Huwag na pala sa malayo, Bird.
Guys, oh.
Wala nang tama.
Ay, mahirap. Guys, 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 guys. Laki po ng huli. Ah! Medyo laki, oh. <laughs> Hindi ko po maano kasi wala naman po tayong ano eh, video eh. Ayan po. Magandang hapon po, hapon na po, hapon. Hapon na po. Lo! <laughs> Chamba, chamba. Laki po. Ang dami ng sugat. Ito nga eh. Sugat. Sugat po, sugat oh.
Sarap! Dito lang po tayo sa... Ito po ang ferry. Ito po. Ayan. Pagitan po ng EDSA Bridge. Dito po, yan. Dito lang po tayo pumwesto. Pagitan po ng Super Ferry tsaka EDSA Bridge. Doon po sa kabila, yun po yung Acacia sa kabila po. Kaya dito po muna tayo sa Super Ferry. Kaya po yan, nakachamba po. Ang sarap po, pangulam na po yun. Ito po, pag umulan, takbo doon sa sisilong. Pag tumigil ng ulan, ayan po, area na naman. Pero may dala po akong payong. Yan. May dala po ako para kung sakali pong abutan dito sa gitna, may pananggap po. Okay po, update ko na lang po kayo ulit. Oh, pison po si Hildo Mandaluyong. Ayan po. Nakapisong po si Hildo. Maganda na ang size niyan. Pang ilan na, ilan na?
Apat.
Apat? Wow! Galing ah. Apat nga. Ayan po si Hildo. Taga Mandaluyong oh. Dito pumunta. Nakita kong tumila ang ulan. Sugod na po dito. Ayan po si Hildo. Si Aladdin Bernal. Si Uto. May huli na kaya din? Ano lang yan? Meron niya maya maya. Ha, hanggang hapon tayo dito. Walang uwian. Tayo po, nakachambaw naman ho tayo ng plapla. Kaya lang po, hindi ko na po na video doon nung habang inaangat ko po, eh wala po akong tiwala ho doon sa linya ko, sa panleader. Wala po akong tiwala kaya inangat ko na po kagad. Sayang po eh kung makakawala pa ho. Kaya ginawa ko, inangat ko na ho at dito ko na lang kinuha ng sa taas. Sige po, babalik po uli. Sige na, tuloy mo na, tuloy mo na.
Na, binitawan. Ay, binitawan. Mali, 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 mali. Guys! Nachambahan po! Bla bla! Ito po si Hana. Si Hana yan. Laki ba? Laki. Tignan niyo po. Tsamba na naman po. Hindi ko po nakuha na ng video kanina dahil maliit lang po yung linya natin. Pang maliit na tilapia lang. Eh, sumabit po to. Ayan po. Di, pangulam na po to. Right? Swerte po. Thank you po. Thank you. Uy. Ha? Hey, thank you po. Ah, dito lang po sa pagitan lang po ng Super Ferry at saka ano ba to? EDSA Bridge, Guadalupe. Yan lang po, dito po. Wala po kami doon sa Acacia. Wala pong tao doon. Ito po, nung makabalita po namin, nahuli tayong plapla. Ayan po, marami nung namingwit ito. Ayan po. Guys, swerte po. Hindi ko po akalain na swerte, swerte. Hanggang dito na lang po ang pakipagsapalaran natin, ang pagbibideo po natin. Kasi babagsak na po yung ulan. Kaya po guys, yung pong huli ko, uwi ko po yun. Uulam ko po ngayon yun. Sarap po yun. Kasama po nung mga nakaraan ko pong huli. Kaya po guys, kaya thank you, thank you po sa inyo lahat. Sa walang sawa ninyo pagsubaybay. Thank you po. Ito po, uwi na po talaga ako. Kasi abutan po tayo ng ulan. Sige po. Ah, toasted tilapia ka mamaya. <laughs> Oh, huwag kang tatalon ha. Huwag kang tatalon. Toasted tilapia. Don Robert. Eh, Don Robert.
Toasted tilapia po ito mamaya. Masarap-sarap po ito. Sausawan yan. Kalamansi, toyo, may sibuyas. Naku, sarap yun, Bert. Di mo pa natitikman yun? Ang sarap yun.
Nilalagyan ko pa na ngayon ng
Kalamansi, toyo, may sibuyas. Yan ang ano niyan. Ah, hati yan, hati. Uy, sarap nito. Sige po guys, thank you po. Thank you, thank you very much.
Banatan mo na ng mamasita.
Ito po, nalinisan ko na. Kita niyo po, hinati ko na ho. Kasi hindi ho magkakasya sa kawali. Ayan po. Laki po niya, no? Sobra po sa 5 fingers. Kaya pla-pla na po ito. Kaya po guys, ulam po po to. Tama-tama, hindi pa ako nananangalian. Yari ito po mamaya to. Dami kong kain ito. Isama ko na po to guys. Itong huli ko po noong nakaraan. Ito po. Sasama ko na rin to. Sabay-sabay na lulutuin to ngayon. Galing mo sa rep eh. Dito, kaya ho, ano, tigas. Dalawang piraso rin to. Kaya po, mamaya po, ang sarap ng kainan nito. Sama-sama na. Mamaya to, mga toasted tilapia to.
Ma'am, pwede magtanong?
Luluto ko na. Sarap ng kain ko to. <clears throat> Ang kapartner, <laughs> excuse me po. Ang kapartner po nito, ginisang ampalaya. Yan po ang partner nito, ginisang ampalaya. Yan po isa. Bagyong guring, bagyong hana. Yan po. Cut and cook muna ho tayo.
Kaya nga, dapat sinabi nyo hanggang last year. Saki! Yan ano, anan! Bigay mo nga ito kay
Kain na!